Isa pa rin sa mainit na pinag-uusapan at pinagdidiskusyonan ngayon ay ang PUV Modernization Program. Ito ang ating pag-uusapan ngayon. Pero bago yan, ay panoorin muna natin ito.
Ang jeepney na tinaguriang hari ng kalsada ay orihinal na galing sa military jeeps ng Estados Unidos matapos ang World War II. Ito ay kilala sa makulay na disenyo at abot-kayang presyo na naging pangunahing transportasyon ng mga Pilipinong commuter. Noong 2017, ipinatupad ng pamahalaan sa pamamagitan ng Department of Transportation ang Public Utility Vehicle Modernization Program o PUVMP na layuning gawing environmentally friendly ang sistema ng transportasyon. At ngayong natapos na ang deadline na itinalaga para sa consolidation na bahagi ng nasabing modernization program, umabot sa 73% ng mga jeepney sa bansa ang nakapag-consolidate na. 51% nito ang mula sa NCR. Ito'y ayon sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB. Ngayong umaga, alamin natin ang opinyon, saloobin at susunod na hakbang ng ilang transport groups kaugnay ng programang ito. At kaugnay po niyan ay makakasama natin ngayon si Sir Orlando Marquez, ang presidente ng Liga ng Transportasyon at Operator ng Pilipinas o LTAP. Sir, welcome back. Magandang umaga sa iyo.
Magandang umaga, Sir Gorosita, at magandang umaga sa ating gwapong-gwapong maganda.
<laughs> Alright, sir.
<laughs> Biro lang.
Sinabi po ng isang transport group na nagpaplano silang magsagawa ulit ng transport strike bukas January 16. Ano pong yung masasabi dito? At nagkaroon na po ba kayo ng pagkakataon na makakausap o mag-meeting kasama yung mga transport groups para pag-usapan itong PUV modernization?
Unang-una, no, dahil sa amin naman po ay kami ay mayroong kanya-kanyang karapatan na minsan po yung karapatan ay napupunta sa kamatayan.
Mhm. Nako.
Kaya yun pong karapatan nila, eh, parang siguro baka yun po ay naging bisyo na nila yun.
Mhm.
Eh, ako po ay talagang humahanga rin sa kanila dahil talagang may pinaglalaban sila. Unang-una itong mga kasama na naglarally na ito, ayaw nilang mawala ang mukha ng jeep sa Pilipinas dahil po ginagalang nila na ito po yung pambansang panlupang sasakyan ng Pilipinas. Nag-usap po kami.
Mhm.
Nag-usap kami ni Kamodi, nag-usap po kami ni Mar Valbuena, na sila po ay 199% nakasuporta sila dito sa ating jeepney. Ito ho.
Mm-hmm.
Aha.
Okay.
Well, Ka Arlan, nakapanayam ko rin po ang LTFRB. At ang sinabi nila, sa PUV Modernization Program, wala namang binabanggit na dapat ay traditional jeepney yung i-modernize.
Opo.
Ang nakalagay daw doon, PUV or yung mga pampublikong sasakyan ang dapat i-modernize.
PNS. Tama po.
Pero bakit kailangan i-prioritize yung traditional na jeepney?
Unang-una po ay pakibasa po yung libro natin nung tayo elementary. Ako na ho yun. Yung pambansang panlupang sasakyan ng Pilipinas, galangin natin dahil mayroon pong proklamasyon yan, nakasabay po ng Department of Transportation, yung OTC nung araw, OTC hanggang ngayon. Kasabay po niyan na ipinoklama ng ating dating Pangulong Ferdinand Edralin Marcos na ang ating pambansang panlupang sasakyan sa buong Pilipinas ay jeep. So inabot na natin ngayon na minodernize natin na minodernize dahil ang jeepney po, mga kababayan, nagsimula pa po ito noong 1910. Oh, di ba ho? So kung 1910, 114 years na po ngayon, ay sana naman po bigyan natin ng priority dahil nga ito yung sinabi ng ating kagalang-galang na congressman ng Laguna at Congressman na Romeo Acop ng ating Committee on Transportation. Sana po igalang natin na yung pong pambansang panlupang sakyan ay icon, heritage, yan ho yung
Okay. Yun yung
So culture-wise, okay.
culture-wise.
And humanity, okay.
pagkakakilanlan natin.
Oo.
So, in terms of the transport strike bukas, what are your thoughts po dito?
Kami po, sinasabi namin po ay, sorry po, paring Modi ang tawag ko dyan. Dahil ka Modi, dahil po kami talagang hindi po kami makakasali. Mga kababayan, nandyan naman po ang gobyerno, inaabot ang kamay ng gobyerno at ang Pangulo, galangin natin dahil tignan natin kung ano yung solusyon na sinabi ng Pangulo na tinuldukan ng ating Pangulo na kailangan lang kasi talaga maipaliwanag dahil 8 beses na po ito na na-extend ng na-extend dahil nga sa nagkaroon ng pandemya. Kaya ako po, bilang pong innovator, hindi ko sinasabi na ako po ay inventor. Innovator po ako ng ating pambansang panlupang sakyan na jeep na dapat po ay sumunod tayo sa Philippine National Standard.
So, either yan at saka yung e-jeep na ginagamit ngayon.
Opo.
Ganon. So, well,
Kasi po ganito po yun, sir. Sorry po, naputol ko po kayo. Under the globalization, yung international globalization on public utility vehicle, we must follow the international engineering safety standard. Baka sa kalye ng Myanmar, baka sa kalye ng Vietnam, ay doon po tumakbo ang ating jeep dahil napaganda na natin at qualified na po sa international standard na pasado na sa usok na tinatawag. So mayroon na tayong ilalabas na bagong electric na jeep.
Electric jeepney, hindi ginagamitan ng diesel.
Opo, hindi nagagamitan ng diesel. Yan po yung sinabi sa amin.
Recharge lang, baterya lang.
Nakaharap si Governor Chavit Singson.
Okay.
Nang sabi niya sa amin, siya yung mangangapital, ako na ang uutang sa bangko.
So may investor.
May investor po.
Okay. Halimbawang napatupad itong e-jeepney na to, no? E-jeepney, isang malaking jeepney talaga.
Opo.
Eh.
Opo.
Nakikita natin sa lansangan, kaya magsakay ng 12 katao.
Oh. Opo.
Paano makakapag-avail ang isang negosyante o gustong operator nito?
Siguro ho talagang kailangan po mag-apply sila, lumapit sila sa ahensya ni Governor Chavit dahil po ito ipapakita na namin. Dahil po yung air condition na minibus din na under globalization ay qualified na po yan, pasado sa PNS. Yung electric jeep po ay nilalakad pa lang ngayon ng kanyang PNS. Kaya ito po ay gagawin namin ito sa darating na linggo dahil sinamantala ko po ito dahil pinigyan kami ng time na ang ating Secretary Bautista na mag-oath-taking lahat ng opisyalis ko ng Liga ng Transportasyon ng buong Pilipinas. So darating yung taga Mindanao, taga Northern Luzon, Central Luzon, Bisaya, darating po sa linggo at ipapakita namin yung pong electric jeep na sinasabi ko na jumbo electric jeep, yung minibus na electric jeep, at saka yung 20 years na jumbo jeepney na ito po makikita nyo aktual. Na 20 years, pumapasada, walang usok, certified po ng Philippine National Standard.
Ayan, tatawagin natin ipatok. Patok na jeepney.
Ayun, oo, kasi yun yung mga nakikita ko sa Cubao eh. Papuntang Marikina, Santa Mesa.
Pero ngayon electric na sila.
Oo.
Oh.
Okay. Well, anyway, ulitin ko lamang yung tinanong ni Prof kanina, no? Malinaw po yung sinabi nyo. Ang LTAP, ang inyo pong grupo ay hindi makikibahagi sa magiging
Transport strike.
transport strike tomorrow.
Opo, dahil po, Sir Gorosita, malaki po ang paggalang namin sa panawagan ng Pangulo, panawagan ng ating sekretary, ang ating BBM, ang ating Ferdinand Bongbong Marcos natin po, Junior, ay naka-open ang kamay.
Okay.
Hindi po nakatiklop para sa mamahirap. Siya po ang nagsabi na ang gusto niya, walang maiwan sa laylayan ang ating Pangulong BBM. Kaya kailangan po mga kababayan, ako po mismo, hinihikayat ko po kayo na sumunod tayo sa batas, na huwag po yung batas ang susunod sa atin. Yan ho yung panawagan ko.
Sir, pahabol lamang.
Opo.
Marami talagang mga kababayan natin, mga jeepney drivers na nag-drive ng traditional jeepneys ang mawawalan ng trabaho dito.
Oho. Totoo po yun.
Okay? Anong gagawin mo? Ikaw bilang isang leader ng isang transport group, anong magiging integration mo para dito?
Mahaba pa po ang proseso dahil po yung ginawa nila consolidation, umpisa pa lang po yun. Papasok po tayo dapat, ito po ang akin lang, huwag naman po kayo magagalit, Chairman Guadiz, dahil hindi ikaw ang gumawa ng guidelines ng LTFRB, dinatnam mo na yan.
So yung guidelines kasi, binalibaliktad lang nila. So yung pong dapat po ay road rationalization, ginawa nila na consolidation kaagad. I-consolidate mo, hindi mo pa na-rationalize ang kakalsadahan. Dapat kasi malaman mo anong klaseng kalsada, anong haba ng rota, ilang tao ang siservisyoan, at anong klaseng public transport ang ilalagay sa rotang yan.
So, iba-ibang kalsada, iba-ibang lugar, iba-iba yung pangangailangan na transportasyon.
Bago ka mag-consolidate. Tama po. Para makita mo yung statistic kung ilan yung taong siservisyoan mo sa rutang yan.
Sana makita yung side ng mga pasahero kasi ngayon ang hirap kong sumakay.
Well, Well, actually, nung nakaraang linggo ay nagkaroon ng Congress hearing at nakapanayam nga rin ng mga kongresista natin yung mga ahensya ng gobyerno na may kinalaman nga sa transport modernization.
Oho. Alam. Opo.
Bukod po dyan, bilang panghuli, Ka Orlan, meron ka pa bang nais i-balita or...
Aha. Ito po, ang hawak-hawak ko po na ito na dokumento po ay katunayan na yung Road Rationalization Demographic Engineering Survey, ito po yung number 1 sa ginawa kong study.
Okay.
2018 pa po ito. Kaya lang ho, eh hindi naman, isinadmit ko po ito sa...
Nasangguni mo yan o kamusta?
Wala, hindi sila naman po kung anong gusto nilang ipatupad, yun po ang gusto nila, hindi naman sila dumarkis.
Sana po may abot niyo ulit kung sakaling pwede makatulong.
Nagbibigay lang po ako ng suggestion, hindi po solusyon.
Okay. Okay.
Dahil alam ko na yung ibinigay ko na suggestion, yun po yung solusyon.
Well, ang pinakamaganda dito yung e-jeepney.
Okay.
Yan ang pinakamaganda, no?
Oo.
Tingnan natin, 10 years from now, puno-puno na ng e-jeepney, electric jeepney yung mga kakalsadahan ng Pilipinas. Eh, magandang ano po yan, pagtingin sa hinaharap. Muli, nakapanayam po natin si Ka Orlando Marquez, ang presidente ng LTAP.
Last na lang.
Maraming salamat, sir. At ingat po tayo lagi.
Huli na lang, Sir Rosita, na kami po sa Liga ng Transportasyon, Pasang Mazda, yung PEJUDAP, at mga iba pang mga kasangay, ay bali 7 kami na national leader ho, hindi po kami sasali dyan.
Okay, maraming salamat, sir.
Alright.
Good to know.